Alam mo ba, na may mga pagkakataong sinusubukan kang kausapin ng Diyos, pero hindi mo lang namamalayan? Oo, totoo yan. Hindi palaging malalakas ang boses o milagro ang paraan niya para magparamdam. Minsan, simple lang, tahimik, pero malinaw, para sa pusong handang makinig. Sa video na ito, alamin natin ang 12 senyales na kinakausap ka ng Diyos, at bakit hindi mo ito dapat balewalain. Kaya kung gusto mong malaman kung may mensahe para sa iyo ang Diyos, tapusin mo ang video na ito, at kung first time mo rito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang content. Isa, may biglang tumahimik sa buhay mo. May mga pagkakataon bang parang biglang tumigil ang lahat? Yung tipong wala kang gana, tila walang nangyayari. Maaaring ginagamit ito ng Diyos para makuha ang atensyon mo. Kapag ang mundo ay tumahimik, doon mas madaling marinig ang kanyang bulong. 2. May paulit-ulit na mensahe. Napapansin mo bang may mga salitang paulit-ulit mong naririnig sa libro, kanta, o kahit sa ibang tao? Minsan, inuulit ni God ang kanyang mensahe sa iba't ibang paraan hanggang mapansin mo ito. Hindi ito coincidence, it's God's way of saying, "Anak, makinig ka." 3. May hindi mo maipaliwanag na kapanatagan. Kapag may mahalagang desisyon kang kailangang gawin at ramdam mo ang kapanatagan sa puso mo, posibleng ito ay guidance mula sa Diyos. Ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ay hindi galing sa mundo, ito ay galing sa Kanya. 4. May pintuang biglang nagsara. Naranasan mo na bang may oportunidad na gusto mo, pero biglang hindi natuloy? Huwag kang malungkot. Minsan, isinasara ni God ang pinto hindi dahil gusto ka niyang pahirapan, kundi dahil may mas mabuting plano siya para sa'yo. 5. May tao na biglang lumalapit. May mga taong biglang darating sa buhay mo na may tamang salita sa tamang oras. Hindi aksidente yan. Ginagamit sila ng Diyos bilang instrumento para ipaabot ang kanyang mensahe. Pakinggan mo. 6. May mababasa o mapapanood kang tumatagos. Isang quote, isang video, isang article, at parang para talaga sa'yo. Hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo na may gustong iparating sa'yo ang mensahe. Minsan, dito dumadaan si God, sa content na tama ang timing sa sitwasyon mo. 7. Nakakaranas ka ng paulit-ulit na pagsubok. Minsan, ginagamit ng Diyos ang mga pagsubok para hubugin ang pagkatao mo. Hindi para pahirapan ka, kundi para pandayin ka. Kapag pare-pareho ang problema mo, baka may lesson kang kailangang matutunan, at mensaheng kailangang pakinggan. 8. May inner voice kang naririnig. May boses sa loob mo na nagsasabing, "Tama na," o "Ituloy mo yan." That's your inner conviction, at kung ito'y nagtuturo sa tama at mabuti, maaaring ito'y ang Diyos na direktang nakikipag-usap sa puso mo. 9. May hindi inaakalang milagro. Minsan, may mga bagay na hindi mo maipaliwanag, na parang imposible pero nangyari.
Pagpapagaling, pagkakataon, o proteksyon, at masasabi mong, kung wala si God, hindi ito mangyayari. Ito ang kanyang paraan para ipakita na nariyan siya. 10. Bigla kang may napagtanto o realization. Habang naglalakad, naliligo, o nag-iisa, may bigla kang naiisip na malalim. Mga realization na tumatagos at nagbabago ng pananaw mo. Ito'y senyales na ang Diyos ay nangungusap sa isip at puso mo. 11. Nakararanas ka ng pananaginip na malinaw. May panaginip ka bang parang totoo, malinaw at may mensahe? Minsan, ginagamit ng Diyos ang panaginip para ipaabot ang babala, inspirasyon, o direksyon. Lalo na kung paulit-ulit ito at tumatama sa kalagayan mo. 12. Ramdam mong kailangan mo ng magbago. May nararamdaman kang malalim na urge na baguhin ang buhay mo, kahit wala namang nagsasabi. Ito'y tawag ng Diyos na bumalik ka sa Kanya. Hindi mo ito dapat ipagwalang bahala. Ang conviction na iyan ay sagrado at makapangyarihan. Ang Diyos ay laging nariyan, handang makinig, handang magsalita, at higit sa lahat, handang umalalay. Ang tanong, nakikinig ka ba? Kung naramdaman mo na ang alinman sa mga senyaleng ito, huwag mo na itong balewalain. Baka ito na ang pagkakataon mong lumapit, makinig, at magtiwala. Kung nakarelate ka sa video, i-share mo ito sa taong kailangan makinig ngayon. Mag-comment ka rin ng Amen kung naniniwala kang kinakausap ka rin ng Diyos sa mga sandaling ito. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos. Maraming salamat, at pagpalain ka ng Diyos.